Malayo, malayo. Malayo. Ready? Nice.
Lagi pumupunta.
Kasi yung facing mo, baguhin mo yung facing mo. Nice. Feel mo muna yung bola. Nice. Feel the ball. Nice. Feel the ball. Okay.
Okay na yan, okay na yan. Pero yung
Keep going. Okay, keep going. Nice. Malakas, malakas. Nice. Sige. Ready.
pag may video pala, hindi ka magkakamali.
Tinatry kong gawin sa'yo eh.
Huwag conscious sa bola. Huwag ka conscious sa bola.
<laughs> Mababa lang. Oh.
Kung medyo bitin sa'yo yung bola, pwede ka mag-forward.
Be, ano, Mike, masyado malakas para sa kanya yung ano eh.
Hindi. Dapat siya mag-a-adjust kasi yung bola yun eh.
Hindi, basic pa lang kasi siya kami.
Okay, ready. 1, 2, 3. Yan.
Okay lang, walang direksyon. Kasi hindi pa naman tayo nagda-direction eh. Importante, dyan, tinan mo, makikita mo dito sa video mo. Ayan o, ang baba. Yun yung sinasabi ni coach sa'yo eh. O, ayan o, hanggang dyan lang ang ano mo, Jet. Hanggang dito lang. Nagkala.